Happy Mansari!
Cheers! Para sa matagal pa nating pagsasama.
Hey!
Pagod na ako.
Tara na!
Hi guys! It's me, your Ilocana girl, Ms. Igado. Samahan nyo nga pala kami mag-date ng bebe ko dahil 32 months rin na nga namin ay magde-date na kami. Nagtataka siguro kayo bakit ako nakapang-rides. Napilit nga ako ng bebe ko na magra-ride date kami sa may Simakbot sa Roxas, Isabela. Ito na nga pala yung outfit natin ngayon. Ayan, naka-Ryzen helmet nga tayo pero hindi yan yung gagamitin natin. Magpuputi nga daw tayo para couple kami ng bebe ko. Ewan ko ba sa lalaking to, napakadaming pakulo. Gusto ko sana yung pink pero ayaw niya yung pink. Itong white na Ryzen helmet na nga lang daw. Guys, if gusto nyo pala ng helmet na mura tapos quality ay bumili na kayo ng Ryzen helmet. Perfect na perfect nga yan pang gift ngayong Pasko sa bebe mo. Madami nga din iba't ibang design ang Ryzen helmet kaya check nyo na nga lang ang kanilang page. Ayan nga guys, mabalik nga tayo. Pupunta nga pala kami ng Simakbot sa may Roxas. Kailan yung last na punta namin dito guys? Nagbabike pa lang kami noon. 2 years ago na nga yung last na nagpunta kami dito sa may Simakbot. Alam nyo ba, share ko sa inyo, dito ako ninakawan ng halik na Lipad Jack. Charis! Habang paakyat nga kami sa may Simakbot, eh nakikita na nga namin yung napakagandang view ng bundok. Magtatambay nga muna kami dito ng bebe ko. 'Di ba parang painting yung kanyang background, napakaganda.
Coffee. Coffee sa bundok. Nature date.
Cheers! Para sa matagal pa nating pagsasama.
Na hindi mo na ako aawayin. Love you.
Binigyan pa nga tayo ng bebe ko ng bulaklak. Abangan nyo nga sa kanyang vlog. Ala, kinilig naman si ante mo.
Happy Mansari!
Nagtambay nga lang pala muna kami ng bebe ko dito at nagko-coffee date nga kami. Basta abangan nyo na lang sa kanyang surprise. Maganda yan, abangan nyo.
Ayan, happy happy Mansari sa amin ng bebe ko.
Sana magtagal pa kami.
Siyempre, magtatagal.
Pag hindi ka na nag-rides.
Hindi ah. Putik na ng Alpine Star ko.
Kaya nga, pati akin no, yung Alpine Star ko, putik-putik na, wala na. Okay lang, maganda naman yung view. Diyos ko, parang mangingitim ako ngayon ah. Happy Mansari nga pala sa amin ng bebe ko. 32 months na akong nagtitiis sa kanya. Grabe guys, napakaganda talaga ng view dito sa may Simakbot. Nawala saglit yung mga stress namin. Ang sarap magmuni-muni dito kasi nga napakatahimik ng paligid. Syempre, hindi ko napapalagpasin to. Magmo-model nga tayo gamit ang Ryzen helmet.
Kung gusto nyo pala ng Ryzen helmet ay mamimigay nga pala ako ngayong December. Syempre, dapat nakashare ka sa ating vlog at syempre mag-comment ka na din. Tignan nyo naman yung motor ng bebe ko, mas malaki pa kaysa sa akin. Ang payat-payat ng anlipadjak nyo pero kalaki-laki ng motor. Buti pa yung motor, binubuhat niya, ako hindi. After nga namin nagpicture-picture dun guys, ay pupunta nga pala muna kami maghanap ng aming kakainan kasi hindi pa kami nagla-lunch. Ang sarap nga mag-rides dito kasi nga napaka-fresh ng air. Ngayon nga lang kami nag-rides ng bebe ko, nadadalawa lang kami. Sana nga maulit-ulit. Sana maulit-ulit, di ba?
Hindi na.
Kinam. Nakita nga ng bebe ko yung kamukha niya dito. Uy, magkamukha. Ayan na naman si Kape Lover. Uray, bawal kanya na ti kape. Sige, kape latta. Ang sarap nga naman magkape dito habang tumitingin ka sa napakagandang view ng Simmakbot. Ito nga lang pala yung kinain namin guys. Nagtosilog nga lang kami tapos nagkape lang ako. Saka yung bebe ko naman, nag-green apple din. Sana kada mansari namin ganito yung pakulo ng bebe ko para hindi kung sino-sinong babae yung sinasamahan niya mag-rides. May zipline pa nga dito kaso hindi na kami nakapag-zipline at kulang na nga sa oras kasi nga malayo pa yung aming uuwian. O, di ba? Napaka-perfect talaga ng view, parang painting. After nga namin kumain, ay pupunta na nga pala kami sa may viewpoint ng Simmakbot. Aakyat nga pala kami sa may 150 steps. Diyos ko, day, tinitignan ko palang parang pagod na ako agad. Dito na ata ako papayat. Ayan, shout out.
Thank you.
Ay, perfect.
Thank you! Thank you.
Ay, sige po.
Ms. Igado. Ate, pa-picture kami, pwede?
Ito po.
Thank you.
Pa-picture po kami.
Oh,
Thank you po.
Yan, ganda-ganda ng bebe ko pero ang bilis mapagod. Puro paganda lang kasi alam, hindi marunong mag-exercise.
Lechon.
Puro galit.
Para hi.
Kita mo, ilelechon ko na sa New Year. Nagmamantika ka na sa pawis.
Good na ako.
Gusto mo ikaw handa sa New Year, mahal, lechon?
Para kainin mo ako.
Di ah.
Guys, dito pa lang, 56 step. Pagod na pagod na ako. Ah, ang taas. Ayun pa oh. Yung paakyatin namin, siguro maging 60 kilos. Maging 55 na. Kung katulad ko nga kayo na nature lover ay pumunta na nga kayo dito. Isa nga ito sa sikat na pasyalan dito sa Isabela, ang Simmakbot. Pwede mo nga dyan isigaw yung nararamdaman mo sa ex mo, sa jowa mo, lahat ante! Of course, ang ganda naman ng riding jersey ko na yan. Imprint custom lang yan. Nagpicture nga lang pala kami ng bebe ko, then naalis na nga din kami kasi nga magagabihan na din kami, malayo pa yung uuwian namin. Siyempre, babalik kami dito guys para mag